Hello, mga ma'am, hello, mga gwapa. So dirita, guys, no, magpalibre ta. Bitaw, guys. Syempre daghan kay ta gihimo nga peanut butter, so need pud nato, guys, no, i-treat atong self. So i-treat nako akong bana. I-treat na among self tayo, guys, no, kaming duha. Pero mas priority nako siya kay syempre siya may mas naghago sa paghimo sa peanut butter. O kani, guys, no, magpalit ta ni kay pasalubong kay mouli mi ugma sa akong family. Kami ni mother, no, mauli mi sa amo ang lugar. So mao ni akong pasalubong, no, sa akong kuya o mangita pa tag lain nga pasalubong, guys, no. So kung unsay madala, unsay makita, unsay kaya sa budget, atong paliton. Di dapat ta maggasto nga sobra sa atong kinitaan kay basig hinuon og kabalo na mo magkautang-utang na hinuon og kulang na hinuon sa budget sa atong pangadlaw-adlaw. So ang among gi-order, guys, mao ni ang iyang gi-order. Ako dai ba na mo nag-order ana, siya ang mas priority. So although nag-treat na mamong self, pero mas gusto nako siya gyud, no, kay siya gyud ang naghago. So mo nang iyang order, winter melon. So ganahan siya na, guys, no. Tapos ang isa, parmesan something, unsa to mag-order, guys. So basta mao na ni among gi-order, guys, worth 330. Hasta cute, guys, no, pangmayaman gyud, guys, no. So mao nang iyang gi-order. So ako nagtan-aw, murag kay balo ka nga ginagmay ra na atong ginansya o ginagmay ra atong kuan. Although dili man siya sakit, guys, no, pero nashock lang ko, di ko ka, wala ko nag-expect ba nga ani kadaghan. <gasps> Ingani siya ka daghan ang 330. So kayo man siya good for 3. So kung ako ani magtan-aw, guys, good for 1 na gyud ni ako ray makurot na ni, pero syempre magkuha lang pud ta, tilaw pud nato. Pero iya nang tanan, guys. So priority nako ako ang bana kay palangga nako ni. That's all for today's video, guys. Bye bye.